Dating dinadaan daanan, ngayon binabalik balikan.
Grabe, uy. Uy, ang dami ng kumakain. Oh, ah, hala, nakakatuwa.
Grabe, dumog na.
Hala, ang galing.
Wow.
Shit! Uy, pila din. Oh my God. Love, hala, ang galing.
Grabe guys, ibang klase. Okay guys, so nandito tayo ngayon sa ano, ano nga to? Ano, nanggugulo naman kayo eh. Uy, pumi pumila nga kayo! Pumila nga kayo! Pumila kayo! Ito pala guys yung sikreto nila. No, nila. Ito yung, ate, ano ba tawag dyan?
Ano po to? Inihaw na batok.
Inihaw na batok ng?
Baboy.
Akala ko tao. <laughs> Baboy pala na. <laughs> Ito, pakita ko, papakita ko sa inyo guys. Ayan ang batok ng baboy. Ayan. Pang, grabe. Ito pala yung nagpapasarap talaga, guys. Nandun yung, naka, yung sasakyan. Hindi ko alam eh. Teka guys, nagkakagulo ngayon. Mukhang may magto-towing ngayon. May towing dun. Ayun guys, may towing dito. Ah, paparada lang pala ng maayos para ano. Okay na naman pala, okay lang pala. It's all good in the hood. <laughs> Parada lang pala ng maayos guys, parada lang maayos. Wala, walang towing. Oras na pala ngayon ay ano, ten, magta ten thirty na. So, ayun. Medyo nagkakagulo ngayon dito. Sobrang daming tao, guys. Okay guys, eto na. Ang dating dinadaan-daanan. Ngayon, binabalik-balikan na. <laughs> Diyos ko po, guys. Anong oras na kami pumila, guys? Nandito na kami ng mga nine, nine fifteen, ganyan. Sa sobrang daming pila, guys. Grabe. Sobrang thank you muna sa inyo, guys, dahil kung di dahil sa inyo, hindi magiging ganito dito. Grabe, sobrang dinudumog ngayon, guys. Ang pangalan na pala nito ay Engkanto Pares. So, sa harap lang to ni Diwata. Alam ko naman napanood nyo na yung vlog ko dito. So, tara, tikman natin. Ito dapat kasi ang mangyayari. Tikman natin kung nagbago ba yung lasa, no? Kasi syempre, sobrang dami na ng tao. Baka, alam mo yon, baka naging bara-bara na sila. Pero, okay, tikman na natin. Mm. Grabe. Ibang klase talaga yung inihaw na batok ng baboy. <laughs> Mm. Actually, parang mas sumarap ngayon ah. Mm. Mm. Grabe. Nalang. Gutom na gutom na ako. Ang haba ng pila. Ang haba ng pinila namin.
Ah, actually guys, muntik na kaming maubusan. Buti na lang nakaabot pa kami. Malapit na talaga. Mm. Alam nyo? Tirahin na natin to. Ganito na yan. Mm. Hindi ko nagawa to noon nung ano eh, yung unang vlog natin. Okay. Busog na tayo noon galing kay Diwata. Pero ngayon, mm. Mm. Wala akong tinimpla guys ah. Wala akong tinimpla. Actually parang oh, mas na-appreciate ko lang siya ngayon. Mm. Ang sarap pala talaga. Open sila guys from seven P M to six A M. Okay? So safe kayo, walang towing sa ganong oras. Tapos ayusin niyo lang yung pagpa-park para hindi matowing katulad kanina. Diba?
Dating dinadaan daanan, ngayon binabalik balikan.
Grabe, uy. Uy, ang dami ng kumakain. Oh, ah, hala, nakakatuwa.
Grabe, dumog na.
Hala, ang galing.
Ang
Sheesh! Uy, pila din. Oh my God. Love, hala, ang galing.
grabe guys, ibang klase. Okay guys, so nandito tayo ngayon sa ano, ano nga to? Ano, nanggugulo naman kayo eh. Uy, pumi pumila nga kayo! Pumila nga kayo! Pumila kayo! Ito pala guys yung sikreto nila. No, nila. Ito yung, ate, ano ba tawag dyan?
Ano po to? Inihaw na batok.
Inihaw na batok ng, akala ko tao.
Baboy.
<laughs> Baboy pala na. <laughs> Ito, pakita ko, papakita ko sa inyo guys. Ayan ang batok ng baboy. Ayan. Pang, grabe. Ito pala yung nagpapasarap talaga guys. Nandun yung, naka, yung sasakyan. Hindi ko alam eh. Teka guys, nagkakagulo ngayon. Mukhang may magto-towing ayun, may towing dun. Ayun guys, may towing dito. Ah, paparada lang pala ng maayos para ano. Okay na naman pala, okay lang pala. It's all good in the hood. <laughs> Parada lang pala ng maayos guys, parada lang maayos. Wala, walang towing. Oras na pala ngayon ay ano, ten, magte ten thirty na. So ayun, medyo nagkakagulo ngayon dito. Sobrang daming tao guys. Okay guys, eto na. Ang dating dinadaan-daanan. Ngayon, binabalik-balikan na. <laughs> Diyos ko po guys. Anong oras na kami pumila guys? Nandito na kami ng mga nine, nine fifteen, ganyan. Sa sobrang daming pila guys, grabe. Sobrang thank you muna sa inyo guys dahil kung di dahil sa inyo, hindi magiging ganito dito. Grabe, sobrang dinudumog ngayon guys. Ang pangalan na pala nito ay Engkanto Pares. So, sa harap lang to ni Diwata. Alam ko naman napanood nyo na yung vlog ko dito. So, tara, tikman natin. Ito dapat kasi ang mangyayari. Tikman natin kung nagbago ba yung lasa, no? Kasi syempre, sobrang dami na ng tao. Baka, alam mo yon, baka naging bara-bara na sila. Pero, okay, tikman na natin.
Mm. Grabe. Ibang klase talaga yung inihaw na batok ng baboy. <laughs> Mm. Actually, parang mas sumarap ngayon ah. Mm. Mm. Grabe. Nalang, gutom na gutom na ako. Ang haba ng pina-, ang haba ng pinila namin. Ah. Actually guys, muntik na kaming maubusan. Buti na lang nakaabot pa kami. Malapit na talaga. Mm. Alam nyo? Tirahin na natin to. Ganito na yan. Mm. Hindi ko nagawa to noon nung ano eh, yung unang vlog natin. Kasi busog na tayo noon galing kay Diwata. Pero ngayon, mm, mm, wala akong tinimpla guys ah. Wala akong tinimpla. Actually parang oh, mas na-appreciate ko lang siya ngayon. Mm. Ang sarap pala talaga. Open sila guys from seven P M to six A M. Okay? So safe kayo, walang towing sa ganong oras. Tapos ayusin niyo lang yung pagpa-park para hindi matowing katulad kanina. Diba?
Dating dinadaan daanan, ngayon binabalik balikan.
Grabe, uy. Uy, ang dami ng kumakain. Oh, ah, hala, nakakatuwa.
Grabe, dumog na.
Hala, ang galing.
Ang
Shit! Uy, pila din. Oh my God. Love, hala, ang galing.
grabe guys, ibang klase. Okay guys, so nandito tayo ngayon sa ano, ano nga to? Ano, nanggugulo naman kayo eh. Uy, pumi pumila nga kayo! Pumila nga kayo! Pumila kayo! Ito pala guys yung sikreto nila. No, nila. Ito yung, ate, ano ba tawag dyan?
Ano po to? Inihaw na batok.
Inihaw na batok ng, akala ko tao.
Baboy.
<laughs> Baboy pala na. <laughs> Ito, pakita ko, papakita ko sa inyo guys. Ayan ang batok ng baboy. Ayan. Pang, grabe. Ito pala yung nagpapasarap talaga, guys. Nandun yung, naka, yung sasakyan. Hindi ko alam eh. Teka guys, nagkakagulo ngayon. Mukhang may magto-towing ayun, may towing dun. Ayun guys, may towing dito. Ah, paparada lang pala ng maayos para ano. Okay na naman pala, okay lang pala. It's all good in the hood. <laughs> Parada lang pala ng maayos guys, parada lang maayos. Wala, walang towing. Oras na pala ngayon ay ano, ten, magta ten thirty na. So, ayun. Medyo nagkakagulo ngayon dito. Sobrang daming tao, guys. Okay guys, eto na. Ang dating dinadaan-daanan. Ngayon, binabalik-balikan na. <laughs> Diyos ko po, guys. Anong oras na kami pumila, guys? Nandito na kami ng mga nine, nine fifteen, ganyan. Sa sobrang daming pila guys, grabe. Sobrang thank you muna sa inyo guys dahil kung di dahil sa inyo, hindi magiging ganito dito. Grabe, sobrang dinudumog ngayon guys. Ang pangalan na pala nito ay Engkanto Pares. So, sa harap lang to ni Diwata. Alam ko naman napanood nyo na yung vlog ko dito. So, tara, tikman natin. Ito dapat kasi ang mangyayari. Tikman natin kung nagbago ba yung lasa, no? Kasi syempre, sobrang dami na ng tao. Baka, alam mo yon, baka naging bara-bara na sila. Pero, okay, tikman na natin. Mm. Grabe. Ibang klase talaga yung inihaw na batok ng baboy. <laughs> Mm. Actually, parang mas sumarap ngayon ah. Mm. Mm. Grabe. Nga lang. Gutom na gutom na ako. Ang haba ng pila. Ang haba ng pinila namin. Ah. Actually guys, muntik na kaming maubusan. Buti na lang nakaabot pa kami. Malapit na talaga. Mm. Alam nyo? Tirahin na natin to. Ganito na yan. Mm. Hindi ko nagawa to noon nung ano eh, yung unang vlog natin. Okay. Busog na tayo noon galing kay Diwata. Pero ngayon, mm. Mm. Wala akong tinimpla guys ah. Wala akong tinimpla. Actually parang oh, mas na-appreciate ko lang siya ngayon. Mm. Ang sarap pala talaga. Open sila guys from seven P M to six A M. Okay? So safe kayo, walang towing sa ganong oras. Tapos ayusin niyo lang yung pagpa-park para hindi matowing katulad kanina. Diba?